Look at that! The water rain. Oh. Sa totoo lang, ayoko nang umuulan dahil mababasa ang aking paa. Hmm, kana.
Hello, hello, hello mga ka-heart and soul. Maulang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. Kita nyo naman guys, napakalakas ng ulan ngayon. Si Bagyong Crising yan. Ay nako, sigurado ako marami na naman tubig sa lalakaran at maputik. Maputik guys. Pero ngunit datapwat, meron akong panlaban sa ganyang bagay. Tumila na si Crising at ako ay tutungo sa tindahan ni Aling Puring. Nararamdaman niyo ba guys? Na tuwang-tuwa ang mga halaman dahil sila ay nadiligan. Pero ngunit datapwat subalit, anong nangyari? Nagkalat si Crising. Lahat ng mga tuyong dahon, ayan, ibinagsak na sa lupa. Madami na namang wawalisan si trending nito. <laughs> At dahil ako ay tutungo sa tindahan ni Aling Puring, ito ang aking panangga. Sa tubig ulan at sa putikang lalakaran. Okay, let's get ready. Let's ball in! <laughs>
たとえ嵐が吹こうとも、たとえ大波荒れるとも、こぎ出そう戦いの海へ、小人も戦いの渦へ、見つめ合う瞳と瞳、ぬくもりを信じ合う五人の仲間。ファイトに全てをかけてやるぞ力の尽きるまで地球の夜明けは。たとえ嵐が吹こうとも、たとえ大波荒れるとも、こぎ出そう戦いの海へ、小人も戦いの渦へ、見つめ合う瞳と瞳、ぬくもりを信じ合う五輪の仲間。まるで世界中に全てをかけて、ちゃんと力の尽きるまで地球の夜明けは近い。たとえ嵐が吹こうとも、たとえ大波荒れるとも、こぎ出そう戦いの海へ飛び込もう戦いの渦へ。熱である人々。
Oh, stop! O ano, nag-enjoy naman kayo sa aking B G M. O, pak na pak ang sounds. Baka magtaka kayo, bakit may ganyan, may grill ang aming daanan. Dahil yan kay Jack, para hindi siya makatakas.
Ay, nako. Ang tagal naman. Where is my brolly?
Ah, tagal naman kumuha ng espada ko. Ay, este, payong ko pala guys. Ay, ay, ay. Titigan muna natin ang mga bagong paligong halaman guys. Yan, habang hinihintay ko ang aking payong. Tada! Here is my brolly! Let's go! Yes. I'm ready! O, di ba ang bilis? Nag-teleport? <laughs>
Ay, sorry. Ante. Napkin. Tal talo, talo, ante. Owan, sige, dati. Talo. Ken Alibaba. Ken Alibaba, ante. Oh. Alibaba. Alibaba. Ah, uh, ten pesos.
Ito?
One, oh, ante. Yan, sweet corn. Yan.
Okay. Yan, babalik na ako. Yung kaya, nakabota ako, guys. Yan. O, diba? Hindi ko na video yung kanina. Look at that! The water rain. Oh. Sa totoo lang, ayoko nang umuulan dahil mababasa ang aking paa. Hmm, kanal, the kanal. Oh, grabe. Yan, Diyos ko. Yan, kapag hindi ka nagbota, ano yan? Ay, malaleptospirosis ka dyan, guys. So, we must use a protective gear. Gear. Oh, di ba pa? Oh, di ba? Ayoko yan. Ayoko nababasa ang aking paa. Kaya ako'y nakabota. Up. Yan. Bota. Bota. Ayan, basa. Ay, nako, nako, nako naman. It's a no-no for me. Ah.
I don't want my ugly feet to get wet.
Di ba? <laughs> Tinulak talaga. Okay. Automatic. Automatic, guys. Oh, pa. Ano ba yan? Hindi ako nilagyan ng ano kanina. Oh, yan. Ay, grabe ba? Automatic. <laughs> Automatic yung tarangkahan. Yan, I'm back. Ayan, naghihintay si Jack. Ay, naghihintay. Hindi siya makalabas, may harang.
Kailangan.
Hmm. Ayan, ayan. Tanggalin na natin. Ayan, ayan, ayan. Okay, done.